Inilalagay ng Diyos ang kabutihan sa tabi ng pananalangin, ika-14 ng Setyembre. Ang mga pananalangin mo at ang iyong mga limos ay umakyat bilang alaala sa harapan ng Diyos, Gawa Kapitulo 10 versikulo 4. Ang tunay na kabutihang Kristiyano ay nagmumula sa prinsipyo ng nagpapasalamat na pag-ibig. Hindi maaaring umiiral ang pag-ibig kay Kristo nang walang kaukulang pag-ibig sa mga pinarituhan niya sa mundo upang tubusin. Dapat pag-ibig kay Kristo ang naghaharing prinsipyo ng tao, kinokontrol ang lahat ng damdamin at pinangangasiwaan ang lahat ng lakas nito. Dapat mapuko ng tumutubos na pag-ibig ang lahat ng malambot na pagmamahal at mapagmalasakit na debosyon na posibleng umiiral sa puso ng tao. Kung ganito ang kalagayan, walang kailangang apelang nakaaantig sa puso ang kakailanganin upang masira ang kanilang pagiging makasarili at magising ang kanilang mga natutulog na pakikiramay, upang tawagan ang mga mapagkaloob na mga handog para sa mahalagang gawain ng katotohanan. Ang nararapat na nakatuon na kabutihang loob ay nakakukuha ng lakas sa pag-iisip at moral ng mga kalalakihan, at hinihimok ang mga ito sa pinakamalusog na pagkilos sa pagpapala sa mga nangangailangan at sa pagsulong ng gawain ng Diyos. Kung kailangang mapagtanto ng mga may mga kayamanan na may pananagutan sila sa Diyos sa bawat dolyar na ginugol nila, mas magiging kaunti ang kanilang ipinalalagay na ninanais. Kung buhay ang budi, magpapatotoo siya ng mga hindi kinakailangang paglalaan sa kasiyahan ng pagkain, at sa paglilingkod sa kapalaluan, sa kawalang kabuluhan, at sa mga libangan, at iulat ang pagwawalang bahala ng pera ng kanilang Panginoon, na dapat sanang itinalaga sa kanyang layunin. Hindi binubuo ang haba at kaligayahan ng buhay sa dami ng ating mga kayamanan sa lupa. Ang mga iglesyang iyon na pinakasistematiko at liberal sa pagpapanatili ng layunin ng Diyos, ang pinakamaunlad sa espiritual. Ang totoong kalayaan sa tagasunod ni Kristo ay kinikilala ang kanyang interes doon sa interes ng kanyang guro. Ang pagiging makamundo at kasakiman ay kumakain ng mga mahahalaga sa ng mga mabuting gawa na malapit sa tabi ng panalangin. Sinabi niya kay Cornelius, ang iyong mga limos ay umakyat bilang alaala sa harapan ng Diyos.